Hi guys, this is Bones, ang asawa ni Oinky na isang seaman. Nandito na kami ngayon guys sa Galveston, sa Houston para sa aming loading operation. Ngayong araw guys ay maghihila tayo ng napakaraming drum. Itong mga empty drums na to guys ay ililipat natin doon sa may chimenea kasi dito napakasikip na at wala nang space. Usually guys, yung mga ganito via barge nila idinideliver at diretso na na i-transfer doon sa mga tangke namin. Pero ngayon ewan ko ba kung bakit ganito yung order nila, napakaraming drums tuloy. So yung ginawa namin ay binumba namin yung mga laman ng drums papunta sa tangke at yung mga empty drums ay ilalagay namin dito sa taas. So kahapon guys ay dalawa kami dito na naghihila kasi nga medyo mabigat at sa sobrang dami ay mapapagod ka talaga. Yung kasama ko nga palang naghihila dito kahapon guys ay taga Kubierta, kaso ngayon loading operation na sila kaya solo muna tayo. Ang medyo hindi lang maganda dito guys ay sa makina kami lang dalawa ni partner yung Pilipino at yung ibang mga kasama na namin ay ibang lahi na. Instead na tulungan kami guys para mapabilis at mapagaan yung trabaho ay nag-shore leave sila at lumabas. Kaya medyo masama yung loob namin ni partner kasi sila pa yung nagpe-pressure na kailangan tapusin, eh sila pa yung panay labas at shore leave, shore leave lang. Kahapon ay tumutulong pa yun sila pero ngayon ay kami na lang dalawa ni partner. Okay lang sana guys kung busy sila, eh maintindihan pa namin, kaso nga lang ayun lumabas na at nag-shore leave. Pero okay lang yan guys, hindi na lang namin inintindi ni partner kasi dito sa barko may mga tao talaga na ganyan. Kaya kailangan talaga na pahabaan mo yung pasensya mo at pag-uunawa. May mga nakasama ko dati na mga matitindi rin pero tiis-tiis lang guys kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon ganyang klaseng mga tao ang makakasama mo sa barko. Kaya mas mabuti guys na gawin na lang talaga kung ano yung tama. Palitan pala kami ni partner sa paghila ng empty drums guys kasi yung kamay ko ay nangangalay at medyo sumasakit na rin. Mabuti na lang mabait at masipag tong kasama ko. So itong kasama ko pala ay taga Cebu at ako naman ay taga Leyte kaya magkakaintindihan talaga kami kasi mga Bisaya kaming dako. First time kong makatanggap ng ganito karaming drums guys kasi dati 5 to 10 drums lang talaga yan. Yung 10 drums nga marami na. E ngayon almost 80 drums yung natanggap namin. Di ko alam kung anong gagawin nila sa mga empty drums na to pero kapag magbibiyahe kami ng Asia ay talagang paniguradong ipagpapalit to sa mga prutas at gulay. At yun lang guys, maraming salamat sa pagsusuporta at panonood sa aming mga videos.